So, gusto nyo ba ng oregano lamp kontra lamok, iwas dengue? Tara, gawin natin. Una, tadtarin natin ng maliit yung oregano. Then, pag naugasan natin, magpakulo tayo ng mantika. Then, pag kumukulo na, lagyan natin ng ating tinadtad na oregano.
Maging crispy.
Then, kakalain din natin.
<laughs> Gagawin natin chicharon yung ano, oregano. So guys, ito na, para lang tayong nagpiprito ng bawang. So ito na guys, from oregano, yung tinadtad natin, ito na yung mantika niya, yung pinagprituhan. Lagyan natin yung asin. Bali sa asin na gagamitin ko, kailangan mas marami yung asin kaysa sa mantika. So bukod sa rock salt, eh, gagamitan ko rin siya ng mas maliliit. Dahil pwede naman itong gamitin pa sa susunod na araw. Tabi lang natin. Gagamitan ko rin siya ng iodized salt. Pwede naman hindi iodized salt. Ay gusto ko lang gamitan ng iodized salt.
Pampatay ng lamok.
O, tingnan mo, alam ni Colleen. Dito ka sa tabi ko. Para kasama ka sa vlog ko.
Wait, ang pakain.
Ah, dami na yata. Pero kailangan kasi mas marami ang asin. O, nung tinaktak ko, naging kalahati pa lang. Ayan, naandyan naman si Colleen nang gugulo. Ayan o. Dito ka. Hmm.
Ayun, na na na.
So, lagyan na natin yung asin. Ito nga pala yung ginamit natin na mitsa, yung tela. Binalot natin sa palara ng sigarilyo, di ba? Yun ang ginagawa natin unang panahon ng mga ilaw. So, ito na guys, sisindihan na natin yung ating oregano lamp. Hinintay lang natin na mabasa pataas para higupin noong tela na nilagay natin para mabasa from oregano. Then yung ating pinag-anuhan, ito ilalagay din natin yan, yung pinagpiga natin ng oregano para yan yung magbibigay ng amoy at aroma para maamoy ng mga lamok. Ayan, ayan na siya, ayan na siya.
Maya, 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 manonood tayo.
So, ayan na siya. So, makakataboy na siya ng mga lamok paggabi. Alam nyo guys, yung oregano kasi, yung mga tanglad, ayaw yan amoy ng lamok. So, ayan na siya. May asin sa ilalim, tsaka mantika. So, yun lang.
Hi, love, love, love.
Bye! So, ayun guys, sinindihan natin ito ng lighter. Ito na lang gumamit. Hinintay muna natin mabasa kasi di ba hihigupin ng liting pataas yung mga para mabasa yan doon. So, titingnan natin kung lililaw na siya. Ayan na guys, nag-ilaw na. Ayan, parang nawawala. Hindi pa masyadong